Ipinanawagan ni Police Regional Office 12 Regional Director Brigadier General Arnold Ardiente ang patuloy na kooperasyon ng mga mamamayan ng North Cotabato sa mga programa ng kapulisan kasunod ng pagkakatalaga ni Police Colonel Gerson Bray bilang bagong Provincial Director ng Cotabato Police. Ayon kay Brigadier General Ardiente, ang pagtalaga kay Colonel Beret ay resulta ng deliberasyon ng Senior Officers Placement and Promotions Board sa Camp Crame matapos magkaroon ng bakanteng posisyon sa lalawigan. Anya, dumaan sa proseso sa Camp Crame ang lahat ng aplikante at napili si Colonel Beret bilang kwalipikado sa naturang tungkulin. Binigyang diin ni Ardiente na ang pangunahing hamon na kailangang harapin ng bagong provincial director ay ang pagpigil sa mga insidente ng pamamaril at motorcycle theft na bagaman bumaba na ay nananatiling banta sa seguridad ng probinsya. Kabilang din sa direktibang ibinigay ni Ardiente ang mas pinaigting na kampanya kontra smuggled cigarettes at illegal drugs. Sa pagtatapos, nanawagan si Brigadier General Ardiente sa lahat ng PNP personnel ng North Cotabato PPO na suportahan ang bagong liderato at makipagtulungan sa mga mamamayan dahil hindi anya magtatagumpay ang kapulisan kung walang tulong at pakikiisa sa komunidad.
Magbabago man yung leadership, but our mandate remains the same, no? I urge also the people of Cotabato to remain cooperative with our police force, no? Kasi palagi nating sinasabi na hindi naman talaga magtatagumpay ang kapulisan sa kanilang trabaho kung wala ang kooperasyon at suporta ng mga komunidad.
Patuloy namang tiniyak ng PRO-12 na mananatiling nakatuon ang kanilang operasyon sa mga pangunahing banta sa rehiyon, kabilang ang droga, terorismo at smuggling. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.